Hi mga Divets! Andito tayo ngayon sa isa sa mga pinaka-inaabangan na selebrasyon dito sa Lucban, Quezon. Dito sa Pahiyas Festival! So samahan niyo ako mag-ikot-ikot at tingnan kung ano ang mga ganap dito at kakain tayo with Buddy's. Let's go! And nandito na nga ako sa second floor ng building na to na dating bahay ng buong pamilya nila. Yung entrance sa baba ay dating burgeran lang. Imagine, nagsimula lang sa luto-luto ng maliliit na burger at ngayon meron na silang 19 plus na branches and sobrang ancient na bahay. Nakita mo talagang pinreserve nila yung lugar. Ang ganda ng lugar. Ang galing ng Buddy's, no? Kaya naman pala talagang sinusubaybayan sila ng iba't ibang mga tao. And ito na ang kanilang lumpiang ubod. This is for 143 pesos. At tikman na natin. Maniniwala ba kayo na ang basehan ng isang lumpiang sariwa is in the sauce? Kasi mabubuo yung experience nung wala yung pinaka-sauce niya. Yung lumpiang ubod sa loob, fresh na fresh yung lasa, may crunch pa siya, very garlicky, nutty, and yung pinaka-sauce niya, para siyang light asado na hindi siya nagkatamisan. Medyo siya thick siya pero runny pa rin at the same time. Perfect. Kaya no, hardinera large. Wow. Large siya. As you can see, para siyang 4 inches and then 1 inch ang kapal. Kaya mga 2 inches yung width niya. Alam niyo ba, ang hardinera isa sa mga delicacy dito sa Lucban. So para siyang hamonado, special. So isa siyang egg, parang appetizer na ulam, parang embutido na glorified embutido na meron siyang itlog, raisin, at iba't iba and different versions na yan meron dito sa ang sarap. Parang may beef, chicken, luncheon meat, sausage, sweet siya, tomato at yung texture ng egg ma-appreciate mo para siyang isang magbonggang-bonggang scrambled egg. 100 out of 10. Napakasarap. And of course, hindi makukumpleto ang Lucban Adventures nyo kung hindi kayo makakatikim ng authentic na Lucban longganisa. Lalagyan natin siya ng burong suka nito. So, alam niyo, sobrang meaty niya, savory spice, lasang-lasa ng longganisa na matagal na kiniwer, lalo with suka, full experience, 1 million out of perfect. Napakasarap! At ito na, ang pansit Lucban, or also known as pansit habhab. Usually guys, binibenta lang to sa dahon ng saging, tapos hinahabhab mo siya kainin. So, kainin na natin siya. So, nakikita niyo siya, meron siyang pinaka-noodles niya is para siyang pansit kanto ng eksena ng konti. And then meron siyang pork. Meron siyang pork, sayote, chinchay, onion, and yun na.
Full experience pag nilagyan ng suka. Yung umaminess nung pinakapansit, hindi pa rin siya may nguya. Yung freshness ng gulay, may luto pa yung cabbage at pa yung pinaka-sayote niya. Gusto ko yung herby taste because of the kinsay. Meaty, umami, savory, overload. Mapakasarap. And then, meron ka pang tanginess coming from the burong suka. Full experience. Ang sarap. Bigyan ko to ng 10 out of 10. Yung Lucban is 288 pesos. And if may mga isama kayo mga kids, spaghetti na hindi naman masyado adventurous sa pagkain, meron silang mga safe dishes. Tulad itong spaghetti with garlic bread na for 120 pesos. Tapos, meron din silang embutido. This is for 290 pesos. Tikman din natin. Ayan siya. Parang siyang may butter outside, no? Wow! Manamis-namis siya na may onting asim. Malinamnam. Pero yung pagkatamis niya, parang galing sa fruits. I'm not sure if pineapple juice yung nalalasahan ko. Bagong experience to. 100 out of 10 to embutido nila. Meron silang double super supreme pizza for 378 pesos. There are times talaga, kami ng partner ko, hinahanap namin yung ganito klaseng pizza. Parang gawang bahay, besh. Yung sa bahay naman siguro ginawa to. Pero alam mo yung simple ingredients, walang kakomplikado. Minsan ganun lang ang hinahanap namin. Ito na yun. Alam niyo ba, ganun ka-powerful ng pagkain. Na kaya gusto-gusto ko nagko-content ng pagkain. Kasi sometimes kahit na alam naman natin na hindi extravagant, hindi special yung pagkain na kinakain natin. Sometimes because of that food, it gives that nostalgia feels. So maganda rin kasi, tingnan nyo, kayo nanonood sa akin, nag-unite tayo, nagkakasundo tayo sa mga food na pwede natin recommend. So it builds friendship. For sure, ang powerful ng pagkain kasi nabibigyan niya tayo ng ganong memories, ganong experiences throughout our life. So next naman natin, bukod sa mga pizza, meron silang iba't ibang mga gulaman. This is only for 75 pesos. Ayun yung arnibal. Very Manila. Sagot gulaman, walang arte. Silang mga inasal. Meron din silang cassava. And ano na nga, meron din silang halo-halo para sa tag-init. Tag-init na. Pero meron silang bago-bago. So meron siyang leche flan, gulaman, langka, kaong, ube leche flan, maraming leche flan, and ice cream. Ice cream to, no? May ice cream siya. Tingnan natin. Kain na tayo, man. Man. For you too. Parang ice candy. Hindi siya taste parang sa ube. Pag hinalo siya maigi. Sobrang linamnam dahil sa ice cream, nagbibigay siya ng creamy texture. Hindi siya puro yelo. In fairness, okay siya sa akin. 10 out of 10. Overall, as usual, ang Buddy's ay Markybap approved at 1 million thousand perfect rating.